Guys, magluto tayo ng kamuting kahoy. Talbos ng kamuting kahoy.
Hindi ano yun.
Ayan, ulam ng ano, mga Bicolano at Bisaya.
Weh, di nga.
Ayan.
Bisaya, hindi yan ulam yun. Lason daw sa kanila eh.
Ilonggo. Kumakain nito Ilonggo.
Ilonggo.
Ayan o.
Kaya, kaya, kaya kaya hindi nakain.
Ano yan? Talbos ng kamuting kahoy, guys. Maggata tayo.
What?
Yan. Sasaing. Sasaing dyan. Ayan yung sinaano namin. Yung tagaluto namin, yung aking kapatid. <laughs> Kaya tayo sa taas. Ano tayo sa terrace.
Tanan!
Ayan, naka-solar kami dito. Nakakabit na yung kulambo. <laughs> Ay, mausok man dito, han.
Tanggal talaga lamok niya.
May ano, lagay ng duyan. Duduyan tayo. Ah. Guys. Dito sa terrace namin, ganito oh. Mag duyan-duyan tayo. Guys, pag nandito ka sa terrace, ayan, relax relax lang yung isip mo dito oh. Ito lang, gabi na. Ayan, matatanaw mo dito. Ayan oh.
Nawala sa ano kami. Pag ginagawa mo din ito. Ay, dun sa ano.
Ayan yung kapitbahay namin, nandun sa dulo. <laughs> Malayo. Ito lang, ganito lang dito. Dito kami sa terrace, ayan.
Dami mo. Wala rin ako.
Ganda.
Maganda sana kung natanggal yung ano, yung santo.
Oras ngayon ay six thirty-three P M
Hindi ko gawin.
Ayan.
Hmm, katapat tayong bundok ko.
Ha?
Ayan. Ito lang, ayan, duduyan tayo.
Naalala pa kami
Duyan-duyan.
Single.
Oh, luto na guys yung ano, ulam natin na talbos ng kamuting kahoy. Ayan, tapos meron pa kami natirang pritong, ano ba to? Bangus. Ayan, kain tayo. Kasi kain tayo. Kamay. Magkakamay tayo guys.
Bukas ng gabi. Ukbang si Budoy pa.
Hello guys. Ayan. Maglalaba tayo. <laughs> Balot na balot. <laughs> Takot umitim guys. <laughs> Punta tayong ilog. Samahan niyo akong maglaba doon sa uh, ilog. Dahil umaraw na ngayon, wala nang bagyo. So maglalaba tayo. Meron na akong nalaban kahapon. Ayan, nakasampay dyan. So, ngayon guys, meron pa tayong labahan. Ayan, <laughs> ang dami naming kalat. <laughs> Oh, ayan. Tara, punta tayo ng baba. Tara na.
Kaya kami,
Ayan guys, yung aking mga sinampay.
kaya nga nag-N P A.
Ay, sabong yung dalawang sisiw.
Oh, di ba? Tara, baba na tayo.
Eh. Sabong na yan.
Manok.
Sabong, oh.
<laughs> Oh, hindi ba magsasabong?
Sabong yan. Dalawa yun.
Oh, yung dalawang sisiw pa, magsasabong pa.
Wala na, ayawan na.
Ayan, punta tayo ng ilog guys.
Bak na.
Samahan niyo ako.
Tara na, lakbay na tayo.
Para tayo may pang-update tayo sa ating YouTube.
Lakbay na. Layo.
Wala akong dadalhin dyan?
Wala. Stan.
Yung bahay namin.
Stan.
<laughs> Ayan, tara na.
Stan.
Ayan, may bata tayong mak- ano. May runner tayo, may runner. Maglaba tayo sa ilog.
Ba pa dun, di ba? Sobrang ba pa dun.
<laughs> Tsura ko.
No? Balot na balot.
Malamok kasi, tsaka mainit. Kaya ano tayo, balot tayo.
Ingat balot na balot.
Dito sa ano namin, makawayan. So kahit mainit, hindi siya, hindi ka mabibilad. Ano lang, mahangin. Ayan.
Naaraw lang ang truck.
Mapuno kasi dito sa amin.
Oo.
Kaso ano talaga, tirik. Ano ba tawag dito? Bundok talaga. Dito talaga sa bundok yung aming bahay.
Ba, dito yung bahay ng langgam ba?
Ayan. Langgam. Sige na, lakad na.
Bahay ng langgam ba? Makanta ka na. Tabat, tabat, tabat.
Dito, dito. Maroon kaya.
<laughs> Mm.
Lolo.
Nasa huli pa yung asawa ko. <laughs> Takot sa camera. <laughs> Ano ba yan?
Iyo. Dali ba? Dali.
Ayan, bago ako mag, ano, maglaba, nagkasikaso muna ako sa bahay dahil ang daming kalat. Hindi ko na binidyohan. <laughs> Maraming kalat kasi binagyo. Yung uwi ko ng Pilipinas is unang bagyo. Unang bagyo talaga yung nasa lubong ko. Ewan ko, anong pangalan ng bagyo?
Tsunami.
Ayan. Binabagyo yung uwi ko ng Pilipinas. Unang bagyo yata yun eh. Unang bagyo ngayong taon. So yun, nasa lubong natin. Kaya ang daming ano, basang damit. Mas malakas yung hangin. Tapos ang putik. Kaya ngayon lang ako maglalaba dito.
Ay, may damit pa dyan, oh.
Kahapon na yun, naglaba ako doon sa taas kasi maraming tubig ulan. Pinanlaba ko. Ngayon eh, umaaraw na.
Tara, kunin ko yung damit tayo sa taas.
Kawawa naman yung mag-iigib. Kaya dito na ako sa sapa maglalaba ngayon.
Ano? Damit. Damit nila ito.
Ayan. So dito guys, marami kaming puno ng rambutan.
Rambo.
Ayan. Pero hilaw pa ngayon. Yung iba, nahihinog na yan. Bibidyohan natin yung mga ibang rambutan.
Dito, dito.
Ayan guys, nakabota pa ako. <laughs>
Yung asawa niya nandiyan doon sa pinakadulo.
Ayan, hindi na maputik yung daan. Nung pag umuulan dito, mahirap ano, mahirap dumaan kasi matarik talaga.
Tarik! Madudulas ka. Kaya, kaya maraming hiyak ha.
To. Ayan guys, mga puno ng ano yan, mga puno ng rambutan. Papakita ko sa inyo mamaya. Kaso yung iba green pa talaga.
Ito yung puno ng rambutan, ang kulay green po. Ah, pag nahinog to ta. Pag nahinog.
Ito, green pa sila, green. Ayan guys. Ito guys, so green pa yung rambutan. Ayan, green pa.
May manok pa doon.
Pero merong mga ano dito.
Hinog.
Ayan.
Nalaglag.
Maraming bunga yan.
Dami nalaglag eh. Di sa amin. Yun, hinog.
Maraming bunga na rambutan.
Hinog pa hinog kainan. Ito, dito ko manok sa ulo.
Ayan oh. Mga hilaw pa. Pero ito, dito may hinog na.
Ito may manok. Ito may manok ko. Ah, manok ko. Huliin ko.
Tigil.
Ha?
Ayan guys, hinog na yan. Oh. May hinog na. Hindi pa natin ano. Bakit mo binato? Inaano ka?
Wala. Wala lang. Trip ko lang.
Pasaway ka.
Trip ko lang.
Ayan oh, tripring kita dyan. Hawak mo ta. Pagtripan. Ikaw kaya pagtripan ko. Binato niyo.
Apo.
Binato! Ayan guys, yung ano, rambutan na dito. Tingnan niya. Ang dami. Oh, maniba na siya. Oh, ayan. Maniba na.
Ay, pero?
Ayan oh.
Kaya nandito pa nga kami. Puro kabulastugan na yung ginagawa mo.
Dami ah.
Sumitali kita dyan ano kayo. Hmm? Nagigigil lang sa'yo.
Ayan. Ito naman. Akin na yung ano, stand.
Ito, dami yan.
Dito na ako. Dito na kami sa aming labahan. Ayan guys, dami naming labahan. Ano, siguro mga limang sako. <laughs> Ito guys, ano, lansones. Lansones yan, puno ng lansones. Maliliit pa yung bunga nila. Maliliit pa yung bunga.
Kasama mo pa nga kami, ganyan-ganyan ka na.
Ayan, labahan. Oh. Ayan yung, ano, sapa.
Hoy! Hoy!
Ayan. Dami namin labahan guys. <laughs> Binagyo kami. Ayan, dito, dito yung labahan. Ayan. Malamig naman, di naman mainit. Magana.
Meron na yan?
Ito mga puti. Na. <laughs> Nahiya yung asawa ko guys. Ayaw magpakita sa camera. Siya, siya yung taga-palo-palo. <laughs> Sarap dito maglaba kasi sasabon ka lang sa planggana tapos sawsaw mo na dito, banlaw na agad. Ah.
Eh, kasi muna una, hindi pa rin mababad dun sa ano, hindi pa naman, hindi naman madagdagan. Ganun lang?
Ay, natin!
Wow! Thank you. Yun lang? Okay, so, rambutan. Rambutan, guys!
Ano?
Okay.
Ano ba pala kami?
Yo.
Tabang. Ilan guys? Ayun lang.
Hmm.
Di ba nabila ako? Ay, hindi naman lahat na out na. Sa akin. Bagong ganun ka tayo. Baka maganda na maganda. Ah, gumulong yan yun. <laughs> Langoy ka.
Ano ko naman kasi ito sa mga
Abaka na ito.
Hindi ko na ganyan. Tuloy ito, maligo ka na. Ah, sige.
Ano ulam ni L J?
Papaya. Ano ito? Ano?
Sarap pala, kalimutan ko. Sabi ginataang papaya.
Kaya ko ba?
Kaya
Wala na. Kaya hindi na ako ng papaya.
marami ba?
Hindi na ko na. Ano pa ako ng mga ko na.
Dito kaya maraming papaya. Sarap ng ginataan. Ay, sige. Sige, ganun ganun ganun. Ganun ganun mga L J likod. <laughs> Yan, ganyan. Hindi. Doon sa balakang dito.
Hindi ko na ganyan.
Hindi pa masyadong marami. Hindi ka magamit ang Wala pa kaya ang pagpagay. Ako na kaya. Ay, lang mo kaya.
Ah, tapos na tayo maglaba. Ayan na. Hahakotin naman yan dun sa taas. Maghahakot niyan yung kapatid ko at yung aking asawa. Ayan, sinampay ko yung kortina dyan. Dito pa tayo sa ilog. Ayan, dito pa. Tapos, ayan na, tapos na. Maghahakot na lang. Pagod. Akyat na tayo. Hapon na guys.
Ano. Pauwi na kami. So, yun. Thank you so much for watching. Bye-bye. See you sa ating next video. Bye guys. Thank you. God bless you all.